Good morning mga kabonskit. Ayan, update tayo ngayon sa ginagawa nating gusali. Ayan, dito sa malapit sa Gaisano Metro Legazpi. Ayan, update tayo mga idol. Let's go mga idol! Hello! Yo, good morning guys. Yo, what's up guys? Ay, shout out dyan sa morning guys. Dito tayo lalo na sa Pic. Ayan, hanggang dito na lang mga idol. Wow, yummy. Kaya mga idol, nagbubuhos tayo ng concrete wall dito sa kabilang panig. Ayan, yung mga tao natin, mga co-workers. Ayan. Uh, ayan, ang mga poste natin, oh. Lalaki ng mga poste mga idol. Ayan, uh, itong building na to, eh, tinatawag ng Tower six, malapit dito sa Gaisano Metro. At nakatabi lang tayo ng transformer ng Gaisano Metro mga idol. Oh. Ayan, Gaisano Metro. Gaisano Metro Legazpi mga idol. Ito yung ginagawa natin gusali. Ayan, nag-uumpisa na tayo ng paglatag ng bakal natin sa ating mezzanine. Ayan. Nag nagbabakal na tayo ng beam. Ayan, ang gamit natin, beam natin mga idol, ang mga rebar natin, ang top, top bar at ang boot bar ay twenty millimeter. Ang stirrup natin ay ten millimeter. Alright, ayan o mga idol. Oh. Ayan o. Yan, mezzanine pa lang yan mga idol. Ang ilalatag natin yung mga beam. Ayan, ang laki ng beam natin, ang finish natin ay thirty by fifty centimeters. Ayan, thirty by fifty centimeters mga idol. Ang lawak. Ayan. Ah, ganyan o. Ayan, oh, gamit natin mixer. Ayan. Ayan. Man, mixer lang ah, maliit ang ginagamit natin. Ayan, bali dalawa. Nandun yung isa. At yung pangatlo nating mixer na ginagamit natin ay nandun, ibinalik natin sa village kay gumagawa ng concrete blocking. Ayan. Interlocking block. Ayan. Ayan, gumagawa sila doon ng mga interlocking block. Ah, ito pala yung linatag natin mga interlocking block mga idol. Oh. Ayan. Ayan mga idol.
Yan ang pinubuhusan natin mga idol. Yan ang wall. Ah, buhos lang. Sa kabilang side nito mga idol, buhos. Ay, medyo dikit tayo sa kabahayan dito mga idol. Kaya, kaya buhos na to, parang waterproof plaster na. Para diretso na to mga idol. Papunta doon. Yan. Yan, papunta yan doon mga idol. Yan. So far ngayon, ah, patuloy-tuloy pa rin tayo. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga activities. Ayan. Alright, hanggang dito na lang mga kabonskit. Sana suportahan nyo ang aking YouTube channel, BONZ KATE T V Official. Ayan, thank you so much. At shout out pala sa mga higit, higit eight hundred plus nga followers, uh, subscribers ko sa BONZ KATE T V. Thank you so much sa walang sawa niyong pagsuporta. Ayan, at hanggang dito na lang tayo mga idol. Ayan. Bye-bye!